Diyan ta again.
Mm.
Mayo man yan.
Baby Francis.
Yes, baby! Hi mga kalab!
Hi mga kalove, ako po pala si Ulysses, ang bayit kakiat pero dili iga.
Ako ni Francis, ang gwapo producer, and we are the FRANULY Love Team.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
So ngayon po mga kalove is sasabihin po namin sa inyo na maghihingi kami ng pasensya. Kasi parang hindi naman sa pinaasa or talagang nags- nagsalita kami ng patapos. Kasi 'di ba sinabi namin sa inyo nung last last vlog na aalis na kami dito sa fish pond. Pero sa kasamaang palad, nung instead na mag-harvest kami, last harvest ngayon dito sa dating, dito sa nirentahan naming fish pond. So it's January. So nakita namin na parang hindi talaga, ay, tumubo naman po yung mga sugpo pero hindi gaano kalaki. Kasi 'di ba alam nyo naman po na sa panahon ngayon ng mga tag sa mga sugpo is hindi talaga siya tumut hindi siya parang tumutu, tumutubo siya pero hindi siya gaano kalaki. Parang kailangan pa siyang maglaan pa ng ilang buwan para mag uh, anong tawag nito, babe?
Kailangan pa natin sila paabutan ng mga, yes, mga anim na buwan para lumaki pa sila ng husto.
Ilang buwan para lumaki. Oo. Kasi talagang dapat kasi talaga mag-harvest kami ngayon pero nakita namin na talagang medyo hindi pa siya masyado kalaki.
Maliit pa.
Kaya kung aalis kami dito mga kalove, tapos pupunta kami agad doon, sayang po ang mga nilagay po namin dito fifty thousand po na mga sugpo dito sa fish pond na nirentahan namin.
Yes.
So instead na napadesisyon na namin ni Francis na doon, hindi na lang muna mga kalove. Kaya uh, parang ano din naman po sa nagmamayari dahil anong sabi nung pagpunta mo dito, be?
Ang sabi ni, kasi kahapon makalab ay na pumunta po ako dito kasi nagtatalas po ako dito, tapos nakita po kami sa may-ari dito makalab na sinabihan po ako na hindi na lang sila magbabayad ng twenty thousand kasi ano, nasasayangan din sila sa gastos namin makalab. Kailangan namin, kailangan daw namin makalab na ipatitiwas pa niya yung aming nagas one year dito makalab.
Mm, patitiwas. Yes, ipapatapos talaga yung one year. At kami, sumang-ayon na lang din kasi talaga nakita namin yung mga sugpo na maliit pa talaga siya mga kalab.
Yes.
Hindi, ang, ang sayang po.
Yes.
Pero yung mga bangus mga kalab, medyo ang lalaki na. Kaya pagpasensyahan nyo na dahil di naman din namin ginusto ang lahat na akala namin babalik na kami doon.
Yes. Yes, pasensya po talaga makalab kasi nasabi namin sa next vlog noon na na uh, last vlog namin makalab, nasabi, nasabi po namin na uh, ano, alis na kami dito kasi ano, pasensya po kasi nabigla lang po kami noon makalab.
Last vlog.
So sana maintindihan po niyo makalab.
Pero full decision na po talaga namin yun.
Yes.
Buo na po yung decision namin. Pero yun nga, dahil nakita namin yung mga sugpo, sige okay na lang po mga kalab. So sa next year na lang po tayo lilipat. Ay, hindi na kami magsabi ng patapos, uy, baka mapaasa namin kayo.
Hindi lang kami, oh yes.
Pero at least diba, nag-amin kami sa inyo kasi talagang patay, anong kayang mangyayari ito, baka anong sabihin nila. Pero syempre, ganun talaga ang buhay.
Yes.
Kaya ngayon, it's New Year at balik tayo sa fish pond na ginaganap natin ngayon. At ang gagawin po namin ngayon ay medyo lilinisan po ang fish pond dito. Back to fish pond na naman po, clean, para maging cleanliness ang fish pond, no?
Yes. Para back to normal naman tayo.
Oo, kasi napabayaan na. Sobrang dami na po ng mga damo mga kalab kasi napabayaan na talaga kasi syempre alis, at, aalis na nga kami dito pero hindi pa pala. Kaya linis-linis muna tayo for today's video.
Yes.
Kaya ang kasama po namin ngayon mga kalab ay si Marian.
Hi. Hi.
Ayan. <laughs> Kapatid po ni Giselle mga kalab. Si Giselle po is ano mga kalab, sa sobrang kaano hindi na uma-absent mga kalab, no? Bagong New Year, ayan. So si Marian, so, hindi, wala silang pasok dahil medyo wala pa daw tarong klase. Hmm, ano dyan na perme. Pero ngayon mga kalab ay sisimulan na po natin ang kaganapan natin dito sa fish pond na maglilinis.
Sobrang dami po talaga mga damo dito makalab. Malaki talaga yung kaibahan makalab nung na maintenance ko na ito makalab, paglilinis. Sa ngayon ay hindi ko na nalinisan. So ayan, sobrang dami talagang damo. So pero okay lang yan kasi exercise naman natin yan. Malaki tayo yung pagbago talaga makalab yung ating katawan. Kasi ngayon, kunti lang po yung ating nalampasan makalab, yung mga nakunan po ng damo. So ayan, medyo nahihingal na ako makalab. Malaki talaga yung pagbago makalab sa ating katawan. Pero okay lang yan.
So ngayon po mga kalab, habang uh, naglalampas po si Francis doon, tayo po ay itatry po natin magpakain. Actually, nagpapakain kami dito is talaga mga alas singko, alas sais ng umaga, tapos mga alas sais din po ng hapon, at yun, five, five P M, six P M. Pero ngayon, itatry natin mag ano mga kalab, magpakain tayo para mapakita namin sa inyo kung gaano kadami ang bangus. Pero hindi kami sure kung malabas ba namin lahat ng mga bangus, no? I-try lang po natin. Let's go! So ito po ay pagkain po ng mga sugpo. So itatry natin mga kalab.
Sugpo at bangus.
Sugpo at bangus.
O sige, sir.
So tignan nyo po, nagsilabasan na po ang mga bangus.
Dito
Oh, ayun na.
Ba't ko na?
Hmm. Ayan na oh, mga bangus.
Nalakadag ko lang holster.
Oo. Wala. Ang mga bangus natin.
O yan, o yan.
Yan na, oh, medyo malalaki na po sila. So, ayan, di ba? Medyo malaki-laki na po ang mga bangus pero wala pa sa part na medyo malaki na talaga siya kasi doon sa dating fish pond namin, yung mga bangus na nakukuha namin is parang ganito po siya kalapad. Pero ito, parang medyo kaunti siya sa, medyo mas malaki-laki po siya sa sardinas. Yun po. Kaya yun po, di ba? Sayang naman kung uh, bigla ang pag-alis namin dito mga kalab. Kasi akala talaga namin is lalaki na sila ng lalaki this January po, pero hindi pa pala. So dahil nag-harvest na kami nung nakaraan, so hindi yun final harvest. Ang nilagay po namin dito na bangus sa aming fish pond ay five hundred po lahat ng mga bangus. Pero nakukuna na po yung iba, tapos ang liliit pa, di ba, nakita nyo naman yon. Tapos dito sa ano, mga sugpo, fifty thousand. So yung fifty thousand siguro nakuha namin is nasa mga almost mga two thousand lang ata, two thousand lang na mga sugpo, o hindi kami sure, parang isang libo lang, ganyan. Kaya yun, sayang naman di ba mga kalab, kasi akala talaga namin na mas lalaki pa sila ng mas lalaki talaga, no? Mm. So dahil alas tres na at maya't maya ay uuwi kami dito sa bahay namin. Ngayon ay magpapakain tayo ng mga isda.
Ito makalab, yung pagkain nito makalab ay nabili namin sa Cabadbaran City at tapos ito ay pagkain ng bangus tapos sugpo, floater. Itong fish pond makalab, sobrang laki po talaga makalab, mga eighteen hectares po siguro ito lahat. Dalawang taon po yung pagrerenta nila tapos patatapusin muna daw yung aming pagrerenta nito makalab. two years po yung pagrerenta namin para hindi daw kami masayangan makalab. So okay lang yun, at least na buo po yung desisyon natin kasi wala po tayong magawa. So susundin lang natin kasi naka, naka nandito na po yung ating mga alaga, yung mga sugpo, alanganin naman na harvest natin na mga maliit pa.
Hmm, hindi na pala lumaki.
So kailangan natin papalakihin pa natin ng husto yun. So kaya nagbili po kami na pagkain, araw-araw papakainin namin to sa inyo. Taga araw-araw makalab ay papakainin namin to makalab. Makikita nyo yan mamaya. Makikita nyo yung taga araw-araw makalab.
So magto two years po kami dito is this coming December na naman po, twenty twenty, ah, November, November five, twenty twenty-four. Bino.
November ten.
Oh, November five, ay November four, November, November four, twenty twenty-four. Ayan. So, syempre mga kalove, um, yung desisyon namin na buo na talaga pero biglang na ano, so sige na lang dahil yun nga, dahil nakita din naman namin na sayang din naman ang sugpo kung ililipat namin doon, baka hindi pa mabuhay, talagang mahihirapan pa kami, 'di ba?
Palpak.
Kaya yun na lang, sige, uh, uh, tatapusin na lang namin yung ano namin dito, uh, kontrata na two years kasi magto two years na kami dito mga kalove, no?
So mag-abang-abang kayo makalab dito sa kapitbahay namin makalab si Uncle Nestor kasi mag-harvest po sila ngayong February o January ten makalab.
February or January? January ten.
Mag-harvest po sila. So mag-abang kayo kasi mag-vlog din natin yan para makita nyo makalab kung gaano kadami yung mga mga bangus sila at kung depende sa, sa kung depende depende po sa decision makalab kung makabili po tayo ng bangos tapos ilipat na natin dito para hindi na tayo ma, malaki ng gasto makalab, no.
Ipa-vlog natin yan.
Okay lang yun. Pa.
Kay mao na tong desisyon na to sa kaon to na ako.
Ako na bili. Magduha na tayo ito may para makita.
Ano na magkaka kung human ba?
Lampasan na na na. Marag duha ka adlaw ra may agi ana.
Dali lampasan lagi na.
Duha ra kay Bea.
Kadua ka adlaw ra agi nila na pa oy.
P J, Francis, Usting, Papa, Melvin,
Lunes.
Lunes ug Martes.
ito may katao.
Oh.
Sakto Lunes kay
Kaunong.
Isa ra na kaagi-agi nila.
Kaya mo sabay to Sunday.
Lunes lagi kay magayo ko man may pambot ang ugma mo kondo koksyon ng L B.
To. Unya nagabita mo kuan.
Mga to matanayon kay Lunes ba na Martes.
Uno na ito ipalubong.
Di lahi, lahi mo na siya kuan sukod.
Dili sakto. Kuan ra tambol ka ba sa tambol kinabalik.
Sukod man lahi-lahi man sukod pa. Di ba na pareha to?
Pa, duha ra ka adlaw lampas sa inyo kay magtukod para ba ni Melvin og Gamdangan.
Maglampas, daan pamotor o kahoy.
Mao nga ni.
Dili oy.
Kana, operasyon na tanan.
Dili man makaingon ng duha ka adlaw ang pila ka buok naglugoy-lugoy mo ito man lisod pod ug kami ra duha nya daghan ang uban. Lisod pod.
Ang tabangan sa gani, ang katong sagpot sa kay ayaw na yung hugoy-hugoy.
Hindi naman, hindi ko pwede may
Di ko
Ngayon, naka-on.
Tabangan na na.
ano, wifi na.
Di na lang nato na kung ano na to Sunday kay
Mga kalab.
So ngayon mga kalab, so dating pispan natin ma-expect nung sinabi nila Franuly na doon sila maglalagay ng ano, mga supo at saka crabs. So hindi na pala mga kalab dahil yung inaabangan nila dati kasi ano, tuloy-tuloy na lang pala nung pag-abang na doon muna sila, tapos kami lang muna doon mag-ooperate kasi kailangan po namin ng ano po, pispan, kaya muna kami na muna yung mag-ooperate kami dalawa ni Otol ko si Kerr.
Kung ngayon nga mga kalab, eh, susad nga yung sabi ni Uncle Nestor na pagpapatuloy na lang daw yung pagrenta nila Franuly sa fishpond nila kasi yung may-ari talaga ng ninirenta nila hindi pumayag na ibalik yung pera na kulang ng isang taon mga kalab kasi ano daw, ipagpatuloy na lang daw. So yun nga, kapag ano namin ni Utol ko mga kalab na kami na lang muna yung mag-ooperate doon sa kabilang fishpond na kuha nila Papa para maayos naman yung pamerta doon at saka hindi mapabayaan yung mga dike kasi nasisira na yun kapag walang ano ng crabs.
Kay mahuman na.
Yan lang.
So nandito din sila mama makalab at sila ate kasi yan po yung totoo po yung sinasabi namin makalab na imbis doon kami imbis doon kami sana maglalagay ng mga sugpo crabs. Yun, nabalitaan ko na si Uncle Liston, sabi niya sa akin na hindi daw pumayag daw yung may-ari ng fish pond doon sa nagre- pagre-renta namin kasi nasayangan din sila kasi naka, nakikilala din sila sa atin na ano, yung vlogger daw na FRANULY. So patitiwasin mo na daw yung rent, pagre-rent namin makalab.
Pakita si
One year na lang po doon tayo. Sila using mo na yung maglagay ng masupo doon para ma-repair naman yung mga pamerta. Tapos dike, tutulong-tulong muna kami, tutulungan na lang namin makalab para mas madali na matapos yung mga butas ng mga crabs. At nandito sila Papa. O ayan sila Papa, nakarinig na yan. Rinig mo yan.
Kaya pa.
Sila Mama.
Istorya ba? Wala nga. Sila sa imo operate dito ha, kay sila Francis ano man mo na.
Mga kalab, mga kalab, ako istorya ko kay ako aron sila mga anak si Francis, nagaingon si Francis ang iyang giplitihan diri sa laon nga pispan kay patiwas man.
Layan, layan, tingog.
Busan yan yung iyang mga igsoon nga siya sa lay mo piret siya dito karon nga tuig sila sila ni ni Ker ug ni Usting Christopher
Ito, ito, ito.
na siya kay
na sila mo piret dito.
ano sa mga puti na.
Busa ako mga kalab sila mga istorya, okay ra gyapon ko kay ako ang mga anak, ako ray mag-guide sa ila nga magsabot-sabot ana mga angay ra.
Yan, pala tayo naka white skin star.
More na ako ikasulti mga kalab.
Kay dito pa ni wala na dito man eh.
Bye-bye mga kalab.